Netizens, naniniwalang si Ricci Rivero ang source ni Ogie Diaz. Naniniwala ang maraming netizens na alam ni Ricci Rivero ang naging ugnayan o relasyon ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Lingid sa kaalaman ng marami na si Andrea Brillantes ang tinuturong third party sa hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na umabot ang relasyon sa loob ng 11 years. Matatandaang kamakailan lamang ay kinumpirma na nga ni Kathryn Bernardo na hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla. Sa kanyang mahabang post, sinabi nga ni Kathryn na ilang buwan na silang may problema ni Daniel. Hindi nga tinukoy ni Kathryn Bernardo ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. Sa kanyang post, wala rin siyang pahiwatig na nagtaksil nga sa kanya si Daniel Padilla. Gayunpaman, ayon sa mga netizens, na wala umanong baho na hindi umaalingasaw. Dahil kung kaya umanong manahimik ni Kathryn Bernardo, ay hindi ito magagawa ng mga taong malalapit sa kanya. Una na nga rito ang naging cryptic post ng kaibigan ni Kathryn Bernardo na si Sofia Andres na tila may ipinapahiwatig na may kinalaman si Andrea Brillantes sa hiwalayan nga ng Kathniel. Lalo pa nga ang tumindi ang hinala ng mga netizens na may kinalaman si Andrea Brillantes sa hiwalayan nga ng dalawa matapos nga mag-live si Xian Gaza at kumpirmahin ito na ilang beses na umanong nagkikita si Andrea at si Daniel Padilla. Sinabi pa nga ni Xian Gaza na binibigyan niya dito ng pabor si Kathryn Bernardo. Isang araw bago nga mag-post si Kathryn ng kumpirmasyon na hiwalay na nga sila ni Daniel Padilla. Dahil pagod na pagod na umano si Kathryn sa paulit-ulit na panloloko sa kanya ni Daniel. Subalit, nilinaw nga ni Xian Gaza na hindi lang si Andrea Brillantes ang naging babae nga ni Daniel Padilla. Ngunit kay Andrea lang umano, nag-trigger lalo si Kathryn Bernardo na siya naging dahilan upang hiwalayan nito si Daniel. Samantala, kasunod nga na maraming testimonya at ebidensya na nagtuturong may relasyon si Daniel Padilla at Andrea Brillantes, binalikan naman ngayon ng mga netizens ang nakaraang tweet nga ni Ricci Rivero na nagsasabing malalaman nga kung sino talaga ang kumakabit. Sa kanyang tweet, kumpiyansa nga si Ricci Rivero na hindi siya ang kumakabit. Tila ipinapahiwatig nga ni Ricci Rivero sa kanyang post na si Andrea ang tunay na kabit. Narito nga ang nasabing post ni Ricci Rivero. Ating basahin. Aniya, tara, sabihan tayo kung sino talaga ang kumakabit. Di ba dinadamay nila yung isa na walang kasalanan?
Dahil ngayon nagsalita na ako, pumapatol na. Antayin natin yung time is the ultimate truth teller nang magkaalaman na sino talaga. Kaya naman, hindi maiwasan ng mga netizens na maawa kay Ricci Rivero dahil sobra itong dinurog ang imahe ng mga fans ni Andrea Brillantes. Kaya naman, ilang mga netizens nga nagsabing baka di umano si Ricci Rivero ang naging source ni Ogie Diaz sa mga lihim na pagkikita ni Daniel at Andrea. Narito nga ang ilan sa komento ng netizens. Aniya, what if si Ricci Rivero ang source ni Ogie Diaz? Remember when Ricci said this? Kaya pala after breakup with Ricci, parang bilis makamove on.